So, magandang magandang araw. Uh, meron kaming uh, papasyalan ngayon. Pupunta kami ng uh, Camalig, Albay. Bibisitahin namin doon yung isang uh, Quituinan Hills. Uh, na kinakita lang namin yun sa mga previous na sa social media. So, personal rin namin pupuntahan. Pero meron muna akong dadaanan dito sa So, magandang araw mga katropa. Uh, andito ko sa Barangay Tinago, Camalig, Albay. Kung saan nakita niyo sa likuran ko, yung si Kintun, Kitunan, <laughs> ano? Quituinan uh, Ranch. Uh, meron kasi rito uh, picnic grove sa taas, sa pinakang, uh, pinakang loob nito. So ito yung pinakang bungad. Bandang kaliwa ko, ito yung galing highway, papasok dito. Ayan. Punta, subukan natin puntahan, hingi tayong information kung paano magpunta. Kung ano ba yung mga kailangan baka pumunta rito, ano requirements, ano ba yung, uh, magkano ba yung entrance fee, uh, may bayad ba yung uh, parking nila, or pwede mag-stay dito overnight, something na ganun. So, alamin natin doon sa information. So, may visitor information center doon sa pinakang gate nila. Punta natin. So, pero uh, ito ay makikita sa Barangay Tinago, Albay. So, ganda talagang uh, view itong uh, Mayon Volcano. So, buti at na nawala yung ulap. Kanina kasi punong-puno tong ulap. Ngayon, uh, talagang clear na clear na. So, yung, uh, yung crater niya pala, literal meron doon ng usok. Nakikita ko rito. Ayan. Uh, kahit saan mo kasi ikutin ito, talagang perfect cone. Kahit ikutin mo ito na three sixty degrees. Kasi galing kami doon sa isa kabilang area, ganun din yung itsura. So, nakarating kami rito sa Quituinan Ranch. Ganun pa rin, talagang perfect cone siya. Ayan. So, based sa napag-usapan na napagtanungan natin. Ayan, itong area ko ay Barangay Tinago, Camalig, Albay. So, ayan yung pinakang uh, sa baba na yan, nakita nyo mga parang uh, maraming uh, establishment. Yan na yung pinakang sentro ng Camalig. Uh, pag-correct ako kung hindi tayo nagkakamali ka pa. Same time, itong area ito na tayo ko, pwede pala kayo, pwede pwede mag-kuan dito, camping. Pwede mag-overnight o something gathering ng uh, camping, pwede, possible. So, yung entrance doon, na pagtanungan din natin, uh, fifty pesos yung uh, per head. Pero pag uh, gabi, gusto nyo overnight, uh, ano, one fifty per head.
So hanggang gabi na. Uh, gagamitin yung facilities and then uh, enjoy nyo na yung uh, nature dyan. So ang ganda, tingnan mo katropa. Yung pinakang uh, yan. So parang kanina ko pa pinagmabastan itong uh, pinakang cone ng uh, Mayon. So yung uh, usok niya dun sa pinakang uh, crater niya, tuloy-tuloy, may usok pa rin. So kanina kasi tabon yan, ngayon medyo maganda yung naka-clear na. Yan. So ito yung pinakang area niya. Yan. So yung nakita niyo yung kulay red na yan, yung Japanese tunnel, uh, based on sa na pagtanungan natin. Meron pala dyan tunnel, yung mga yung World War Two, meron ginawang tunnel dyan, yung mga Japan. Yan. Kung pala ito Barangay Tinago, Camalig, Albay. So time to relax. So andito ko ngayon sa Barangay Tinago, Camalig, Albay, kung saan uh, meron kasi isa ritong uh, pirang-pirang camping site. Uh, kung tawagin ito, Kitu, ah, Kitunan, yan, Quituinan Ranch. Uh, almost malapit lang ito doon sa area ng uh, sa sentro ng uh, Camalig. So pakihanap na lang yung Barangay Tinago. Medyo hindi lang kasi pansinin yung kwan, pansinin yung uh, yung daan, pero one way kasi yon. So pero na nasi-search siya. Kitu uh, Quituinan Ranch. Quituinan Ranch. So, ang hirap kasi bigkasin. Uh, Barangay uh, Tinago, Camalig, Albay, Bicol. So, ang ganda rito, relax. So, kitang-kita talaga yung scenic ng uh, ng ating uh, Darang Magayon, yung Mayon Volcano. So, ang peak pala rito, pag ganito, yung golden hour, mga bandang alas sa uh, Bandang alas kwatro hanggang alas singko, yung alas singko pinakampik eh. So pwede pala mag-camping dito. Kung mahilig kayo mag-camping, pwede rito. Overnight. So masilayan yung uh, paglubog uh, ng araw at uh, pag uh, sikat ng araw kinabukasan. So pwede magdala dito ng tent. So uh, based dun sa napagtanungan natin sa isang staff ng uh, Quituinan na Ranch, uh, pwede naman mag-drinks drinks. Uh, ang pinakang bawal lang talaga mag-ingay kasi may mga katabing community. Pero pwedeng mag uh, pwedeng mag uh, drinks ng alcohol. So moderately. So pwedeng uh, dito nga may mga tent na naka, nakita ko naka nakatayo na. Uh, nagkantay lang siguro ng, ayan, uh, meron pang nagdadatingan. Nag, uh, siguro magdala. So balak din sana namin mag uh, kuwan dito, mag-overnight kasi di namin nadala yung pag-camping kuwan namin, camping uh, gear. So hindi na, so hindi kami maka time is uh, five thirty. So ganda ng pinaka kuwan ng ayan. So kanina ko pinagmamasdan yung uh, yung pinakang crater ng uh, Mayon. So talagang literal may usok luma, nag, uh, lumalabas. Yan, so ganda. So sabi ko lang wow. So talagang uh, lagaan lang natin yung ating uh, inang kalikasan. So magbibinbits tayo pa rin. Yan muna, uh, kung gusto niyo, pasyalan niyo rin dito katupa. So family gathering, maganda rito. Thank you uh, sa panood. Hanggang sa muli, maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.